Hello, good afternoon. So ngayong hapon meron akong i-check na unit. Nadala ito ng isang kaibigan. So according to her, ang problem nito is ayaw daw mag-on. Ayaw magkaroon ng display. So check ko kung ano yung problem, kung bakit ayaw niya gumana. So ayun na nga, chinek ko, mukhang wala siyang supply. Gagawin ko is tatanggalin ko muna yung power supply, and so nabaklas ko na yung side case panel. So ngayon tatanggalin ko naman yung power supply. Tanggalin natin yung mga tornilyo. Apat na tornilyo yan. Sa baba. Tapos yung mga connection sa loob, kailangan din tanggalin. Tanggal na yung ito naman yung mga connections niya. Tanggalin muna natin yung connections sa motherboard. Tapos yung sa processor. Yan. Kalas na yung connections at saka yung dito sa supply naman ng SSD. So yun yun. Ito. Okay. So ito na yung lumang power supply. So babaklasin ko to kasi parang kalog na yung fan. So eto, nabaklas ko na nga yung power supply. Kaso ang problem niya rito is natanggal na yung ano, nasira na yung fan. Kalog na rin. So meron pa akong isang spare na fan din. So ang gagawin ko dito is kukunin ko tong adapter niya. Tapos ililipat ko naman dito sa kabila para magamit pa yung power supply. Sayang kasi kung bibili ng power supply pero ang sira lang is yung fan. So eto, i-convert ko muna siya. So kunin ko to. Tapos kakabit ko siya dito.
Connect naman natin tong isang wire dun sa pula din. So, pula sa pula. Convert natin yung fan para hindi na tayo bibili ng power supply. Tapos yung black naman. Sa black din. Negative sa negative. Tapos gamitan ko ng lighter. Tapos yung isa naman. Yan. So, converted na yung ating PSU. Lagyan natin siya ng spacer. Ito, plastic spacer lang. So, masyadong dikit. Masyadong dikit to. So, ngayon okay na. Bali, apat yung lalagay natin spacer. Ito ulit.
Then, last one. Okay. Meron na tayong spacer. Smooth na. Smooth na yung ikot. Kakabit naman natin to dun sa power supply. Sayang naman kasi mukhang yung sira niya is ano lang. Ang sira niya lang is yung fan. Laglag na. So, lagay ko sa ilalim para hindi siya sumabit sa fan. And then, ito, last pang-apat. So, meron na tayong recycled power supply. Fan lang ang pinalitan. Sayang naman kung bibili ng bago. So, ayan na. Running na ang ating PSU. So, ito na yung update sa ginawa natin kahapon after ng power fan replacement, power supply fan na replacement natin. Tetestingin ko na siya kung working. So, ayun, buhay na. So, bubuuin ko muna and then check ko kung all goods na talaga. Pagana na natin yung unit, binaklas ko na yung mga fans, tapos inisa-isa ko na siyang linisin kasi kanina talaga sobrang dumi. Sobrang dumi niya. So, sasama ko na yan sa ayusin ko para pag kinuha na nung nagpagawa, wala na siyang iisipin. Maayos na lahat.
So, ayan, naikabit ko na po yung mga fans. Okay, so since wala na akong mapaglagyan ng SSD, so nakakita ako dito sa stock ko ng SSD holder, yung PCB. So ito na lang yung ilalagay ko dito sa loob, i-cable tie ko na lang siya para lang mas stable yung kahit papaano yung SSD compare sa nakapatong lang siya before. So i-cable tie ko na lang siya dyan. So ayan na yung itsura niya. So meron na tayong data. Yun. So then cut. Wiring ng fan. Ayusin na rin natin. Ito yung mga wires. Wires sa likod. Ayusin natin. Okay. Nakabit na. Okay, so ngayon naman, kabit natin yung mga wires. So, ito, yung para sa motherboard. So, ito naman yung para sa processor. Ikabit ko na yan. USB andito sa taas. Yung iba nandito sa baba. Yung iba, depende sa board. Audio. So, audio, ito yung audio. Ito naman yung sa switch. Front panel switch. Dito natin siya kakabit. So, unahin ko yung power switch. So, ito yun, power switch. Next naman yung ayan. And then beside the power switch, syempre yung power LED.
And tabi naman ng reset is yung LED switch. Ito. Yun. Power supply naman for SSD. So, complete na. Connections, iayos na lang natin. Then, ito naman para sa mga fans. So, apat na screws. Each corner. I just have to organize yung wire. So now, tapos ko nang i-set up lahat. Naikabit ko na lahat ng connections. Ngayon, tatry natin kung working na siya, kung gagana ba. So, hindi ko muna ikakabit yung nasa harap tsaka yung nasa gilid kasi baka eventually we need to remove pa. So, ngayon, try ko. So, tingin ko may problem sa switch. So, try kong mag-direct. Yan. So, gumana siya pagka yung screwdriver yung gagamitin. So, ayun na. Load na siya.
So since may problem yung power switch, pinagpalit ko muna yung socket ng power switch at ng reset button doon sa front panel.
Okay. So, kabit ko na yung front case at saka yung side para matesting din. Okay. So, ito na. Kabit ko na yung front case. So, since okay na, all working na yung ating unit, ibabalik ko na yung side case. All goods na. So, yung ginawa natin sa unit is ni-repair ko yung fan, yung ni-replace ko yung fan ng power supply.
Inayos natin yung wirings, nireset natin yung CMOS, nilinis natin yung system case, yung mga fans, yung processor, in-applyan ko ng bagong thermal grease para iwas overheat. And then, yun. So far, okay na yung unit. Working na. Ayan na. So, okay na siya. And observe ko na lang. Hopefully, maging stable na siya. Wala na siya maging problem. And after that, pwede na natin i-release yung computer. So, that's all for today. So, maraming salamat. Please subscribe, follow, and share. Yun lang. Maraming salamat.